Daniel, Kabanatang 4. Si Nabucodonosor na hari sa lahat na bayan, bansa at wika na nagsisitahan sa buong lupa. Kapayapaay managana sa inyo. Inaakala kong mabuti na ipahayag ang mga tanda at mga kababalaghan na ginawa sa akin ng kataas-taasang Diyos. Kay dakila ang kanyang mga tanda, at pagka makapangyarihan ng kanyang mga kababalaghan. Ang kanyang kaharian ay walang hanggang kaharian, at ang kanyang kapangyarihan ay sa salit-saling lahi. Akong si Nabucodonosor ay nagpapahinga sa aking bahay at guminhawa sa aking palasyo. Ako'y nakakita ng isang pangitain na tumakot sa akin, at ang pag-iisip ko sa aking higaan at ang mga pangitain na sumaaking ulo ay bumabagabag sa akin. Kaya't nagpasiya ko na iharap sa akin ang lahat na pantas sa Babilonia, upang kanilang maipaninaw sa akin ang kahulugan ng panaginip. Nang magkagayoy nagsidating ang mga mahiko, ang mga engkantador, ang mga Kaldeo, at ang mga manghuhula, at isinaysay ko ang panaginip sa harap nila. Ngunit hindi nila maipaninaw sa akin ang kahulugan niyaon. Ngunit sa kahuli-huli ay dumating sa harap ko si Daniel, na ang pangalay Beltsasar, ayon sa pangalan ng aking Diyos, at siyang kinaroroonan ng Espiritu ng mga banal na Diyos, at aking isinaysay ang panaginip sa harap niya, na aking sinasabi, O Beltsasar, na pangulo ng mga mahiko, sapagkat talastas ko na ang espiritu ng mga banal na Diyos ay sumasa iyo, at walang lihim na buwabagabag sa iyo. Isaysay mo sa akin ang mga pangitain ng aking panaginip na aking nakita, at ang kahulugan niyaon. Ganito ang mga pangitain ng aking ulo sa aking higaan. Ako'y tumitingin, at narito ang isang punong kahoy sa gitna ng lupa, at ang taas niya ay di kawasa. Ang punong kahoy ay lumaki at tumibay, at ang taas niya ay umaabot hanggang sa langit, at ang tanaw niyaon hanggang sa wakas ng buong lupa. Ang mga dahon niya ay magaganda, at ang bunga niya ay marami, at pagkain sa lahat.
Ang mga hayop sa parang ay may lihim sa ilalim niyaon, at ang mga ibon sa himpapawid ay nagsisitahan sa mga sanga niyaon, at ang lahat na laman ay nangabubusog doon. May nakita ko sa mga pangitain ng aking ulo sa aking higaan at narito, isang bantay at isang banal ay buwaba mula sa langit. Siya ay sumigaw ng malakas at nagsabi ng ganito, Ibuwal ang kahoy at putulin ang mga sanga niyan, lagasin ang mga dahon niyan, at isambulat ang mga bunga niyan. Paalisin ang mga hayop sa ilalim niyan, at ang mga ibon sa mga sanga niyan. Gayon may inyong iwan ang tuod ng kanyang mga ugat sa lupa, na magkatali ng bakal at tanso sa murang damo sa parang, at bayaang mabasa siya ng hamog ng langit, at makasalo siya ng mga hayop sa damo sa lupa. Bayaang ang kanyang puso na pusong tao ay mapalitan at ang puso ng hayop ay mabigay sa kanya, at mangyaring makapito sa kanya. Ang hatol ay sa pamamagitan ng pasya ng mga bantay, at ang utos ay sa pamamagitan ng salita ng mga banal, upang makilala ng mga buhay na ang kataas-taasan ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao, at ibinibigay niya ito sa kanino mang kaniyang ibigin, at itinataas niya sa kanya ang pinakamababa sa mga tao. Akong si Nabucodonosor na hari ay nakakita ng panaginip na ito, at ikaw, O Beltsasar, ipahayag ang kahulugan, sapagkat lahat na pantas sa aking kaharian ay hindi makapagpaaninaw sa akin ng kahulugan. Ngunit maipaaninaw mo, sapagkat ang espiritu ng mga banal na Diyos ay sumasa iyo. Nang magkagayo si Daniel na ang pangalay Beltsasar, natigilang sandali at binagabag siya ng kanyang mga pag-iisip. Ang hari ay sumagot at nagsabi, Beltsasar, huwag kang bagabagin ng panaginip. Unang kahulugan. Si Beltsasar ay sumagot at nagsabi, Panginoon ko, ang panaginip ay mangyari nawa sa napopoot sa iyo, at ang kahulugan niya ay mangyari nawa sa iyong mga kaaway. Ang punong kahoy na iyong nakita na tumutubo at tumitibay na ang taas ay umaabot sa langit, at ang tanaw niya ay sa buong lupa, na mga dahoy magaganda, at ang bunga niya ay marami, at pagkain sa lahat ng lilim ay tinatahanan ng mga hayop sa parang, at ang kanyang mga sangay dinadapuan ng mga ibon sa himpapawid. Ay ikaw, O hari, na lumalaki at nagiging malakas, sapagkat ang iyong kadakilaan ay lumaki at umaabot hanggang sa langit, at ang iyong kapangyarihan ay hanggang sa wakas ng lupa. At yamang nakita ng hari ang isang bantay at isang banal na bumababa mula sa langit, at nagsabi, "Ibuwal ninyo ang punong kahoy at inyong lipulin. Gayon may itira ninyo ang tuod ng mga ugat niyaon sa lupa na magkatali ng bakal at tanso sa murang damo sa parang, at bayaang mabasa siya ng hamog ng langit, at makasalo siya ng mga hayop sa parang, hanggang sa mangyari sa kanya na makapito. Ito ang kahulugan ng hari, at siyang pasya ng kataas-taasan na sumapit sa aking Panginoon na hari, na ikaw ay mahihiwalay sa mga tao, at ang iyong tahanan ay mapapasama sa mga hayop sa parang. At ikaw ay pakakanin ng damo na gaya ng mga baka, at mababasa ka ng hamog ng langit, at makapitong mangyayari sa iyo, hanggang sa iyong maalaman na ang kataas-taasan ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao, at nagbibigay niyaon sa kaninumang ibigin niya. At yamang kanilang iniutos na iwan ang tuod ng mga ugat ng kahoy, ang iyong kaharian ay tunay na magiging iyo, pagkatapos na iyong maalaman na mga langit ay nagpupuno. Kaya't, O Hari, tanggapin mo ang aking payo, at lansagin mo ng katuwiran ang iyong mga kasalanan, at ng pagpapakita ng kaawaan sa dukha ang iyong katampalasanan, baka sakaling ikatibay ng iyong katiwasayan. Sa lahat ng ito'y sumapit sa Haring Nabucodonosor. Sa katapusan na 12 buwan ay lumalakad siya sa palasyo ng hari sa Babylonia. Ang hari nagsalita at nagsabi, "Hindi baga ito ang dakilang Babylonia na aking itinayo na pinakatahanang hari sa pamagitan ng lakas ng aking kapangyarihan at sa ikaluluwalhati ng aking kamahalan?" Samantalang ang salita ay nasa bibig pa ng hari, ay may isang tinig na nanggaling sa langit na nagsasabi, "O Haring Nabucodonosor, sa iyo'y sinalita, ang kaharian ay mahihiwalay sa iyo, at ikaw ay palalayasin sa mga tao, at ang iyong tahanan ay mapapasama sa mga hayop sa parang. Ikaw ay pakakanin ng damo na gaya ng mga baka, At makapitong mangyayari sa iyo, hanggang sa iyong maalaman na ang kataas-taasan ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao at ibinibigay sa kaninumang kaniyang ibigin. Nang oras ding yaon ay natupad ang bagay kay Nabucodonosor, at siya'y pinalaya sa mga tao at kumain ng damo na gaya ng mga baka, at ang kanyang katawan ay nabasa ng hamog ng langit, hanggang sa kanyang buhok ay lumagong parang balahibo ng mga agila, at ang kanyang mga kuko ay parang mga kuko ng mga ibon. At sa katapusan ng mga kaarawan, akong si Nabucodonosor ay nagtaas ng aking mga mata sa langit, at ang aking unawa ay nanumbalik sa akin, at aking pinuri ang kataas-taasan, at aking pinuri at pinarangalan ko siya na nabubuhay magpakailanman, sapagkat ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan, at ang kanyang kaharian ay sa salit-saling lahi. At ang lahat na mananahan sa lupa ay nabilang sa wala, at kaniyang ginagawa ang ayon sa kanyang kalooban sa hukbo ng langit at sa mga mananahan sa lupa, at walang makakahadlang sa kanyang kamay, o makapagsasabi sa kanya, "Anong ginagawa mo?" Sa oras ding yaon ay nanumbalik sa akin ang aking unawa, at sa ikaluluwalhati ng aking kaharian ay nanumbalik sa akin ang aking kamahalan at kakinangan. At hinanap ko ng aking mga kasangguni at mga mahal na tao, at ako'y natatag sa aking kaharian at marilag na kadakilaan ay nadagdag sa akin. Ngayoy akong si Nabucodonosor ay pupuri at nagbubunyi at nagpaparangal sa hari ng langit, sapagkat ang lahat niyang gawa ay katotohanan at ang kanyang mga daan ay kahatulan, at yaong nagsisilakad sa kapalaluan ay kaniyang mapabababa.